Hello guys! <clears throat> Good morning! Gumawa po ako ng apat na klaseng ice candy. Ice candy pero ilalagay ko siya dito. Yung isa nandoon na sa freezer. Kasi hindi po ako maghalo-halo dahil aalis po ako. Nandun ako sa aking mga apo. Magbabantay. Dahil po wala silang bantay. Nasa 30. Ngayon, gumawa ako ng ganito para sa kanila din naman. Para pag sinundo nila ako, ibigay ko sa kanila to. <laughs> Ito po langka. Dalawang langka, isang buko, isang, ano ba yon? Munggo ang ginawa ko. Nauna na po yung munggo, nandoon na. Kasi sayang to, kaya ginawa akong ganito. Ayan, sa kanila ng mga lolo niya. Ayan. So, pag ito'y ano, edi okay na, di ba po? Hindi na sayang. Kasi pag umalis ako, eh, darating ako rito, Biyernes ng ano din. Hindi sayang to. Hindi ito magagamit. Ayan. Ito yung buko. Ginawa ko na lang siyang ganito. Ayan. Ngayon, lalagyan natin siya ng plastic at saka stick. O, diba? Kasi yung stick na yun, pwede naman siyang ano, pwede rin siyang gawing kutsara. <laughs> Ayan, ganyan. Nilalagyan ko siya ng goma para hindi siya matapon. Nasa freezer po naman sila. Kaya hindi po ako makakuha ng paninda ngayon kasi aalis nga po kami. Siguro pagdating ko, tsaka ako makakaano ng paninda ko. Ayan. Ayan po. Alam niyo kung ano ginawa ko? Chopstick. Ito po, chopstick. Malinis naman po ito. Yan. <laughs> Ako, gusto na ako ko to.
Ayan. O, diba po? Wala nang isa. Kukuha tayo ng isa. Naku, alam nyo ko ako, wala na akong inano kundi mga apo ko na lang dito at saka doon sa Pilipinas. Kasi, ayan. O, diba? O, ayan, o. Ngayon, hahawakan natin. Paano kaya ito? <laughs> Paisa-isa na lang, no, diba? Ayan, ito po. Ayan, lalagay natin doon sa freezer. Ayan. Ayan po. O, diba? Malaki po itong freezer na to. Ayan, dito tayo. Ayan. Ito po yung inuuna. Kaya ilagay ko na. Kaya lang. Dapat ito ilalagay ko sa plastic na lang, no? Para hindi siya maano, no? Matapon. Itlog na pula, dito natin ilagay. Ayan. Kasi ibaba ko siya, baka mabuhos kasi. Ayan, ganyan. Oh, very good ako. <laughs> Ayan, di kunin natin yung isa. Kunin natin yung isa na lang yata. Ayan, o dalawa pa, no? O dalawa pa nga. O, ayan ha. Ayan po. Ayan, ito. O, ayan. O, ayan ang ginawa ko ngayon. Di ba? O, ayan. Sabay na natin habang kausap ko kayo. O, di ba po? Ayan. Di ba? Ngayon, kausap ko kayo, nakikita nyo, ayan. Ayan po, ayan. Oop! Di ba? Nilagyan ko ng ano, di ba? Ayan. Dito yung isa. Dito na lang kaya ito isang. Hindi naman yan mahuhulog. Mamaya niyan, pwede nang kainin yan, sigurado ko. Kaya bye-bye po. Salamat!